As a single mom.
Ah, single mom yung mommy mo.
Thank you for all your sacrifices.
Sa pagsama sa akin lagi sa workshop kahit ikaw yung nagrereklamong pagod ka.
Oh, okay.
Sa family ko kasi grabe po yung suporta nila sa akin.
<laughs>
Kay tita kasi isa rin po siya sa
Oo. Diyan. To support. Ayan, pati ako naiiyak ako. <laughs> Pati yung host naiiyak. <laughs> Okay. Meron.
Kasi po nakikita ko yung paghihirap ni mommy as a single mom.
Ah, single mom yung mommy mo.
Po.
Oh, so nag-work siya. Siya lang yung nag ano sa'yo, nag-support. Oh, simula pagkabata mo, wala na yung dad mo.
Po. Opo.
Pero nakilala mo naman yung dad mo.
Yes po, he's still supporting me naman po. Pero iba pa rin po kasi yung suporta ni mommy.
Oh, I love mommy. I love you, mommy. Palakpakan natin si mommy dahil single parent.